Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, isang desperadong lalaki ang humiling ng himala. Ngunit sa halip na magandang kapalaran, kamatayan ang kanyang kapalit. Hindi isang jenny ang tumugon sa kanyang panalangin, kundi isang nilalang na nagmumula sa pinakailalim ng kadiliman, ang tinaguriang Diyos ng Kadiliman. At dahil sa nagawang kasunduan ng binata, isang kakaibang pangyayari ang naganap. Mula sa kanyang katawan, ibang kaluluwa ang natawag. Nagising ang isang lalaki sa mundong hindi kanya. Hindi niya alam kung paano siya napunta roon. Ang alam lang niya, kagagaling lang niya sa trabaho bago siya makatulog. Ngunit pagmulat ng kanyang mga mata, ibang mukha na ang kanyang taglay at sa kanyang harapan, isang higanteng punong tila transparent ang anyo, misteryoso at nagbabanta. Mula sa anino nito, isang tinig ang umalingawngaw, malamig, makapangyarihan at nakakatindig balahibo. Dito unang nagtagpo ang kaluluwa mula sa ibang daigdig at ang Diyos ng Kadiliman na magbabago sa kanyang tadhana magpakailanman. Ngayon, sa mundong pinaghaharian ng mahika at kasunduan, kailangang matutunan niyang mabuhay bilang isang alipin ng isang Diyos na hindi siya pinili. At ang pamagat ng kwento, I Owe Billions in Debt, So I Was Forced to Work for an Evil God.
Kinabukasan, sa Dawnbreaker Academy, dumating si Chen sa harapan ng paaralan. Agad niyang napansin ang karangyaan ng lugar, malawak, tahimik, at tila hindi isang ordinaryong institusyon ng pag-aaral. Ang paligid ay napalilibutan ng mga matatiyog na gusali at mga harding tila ginawa para sa maharlika. Hindi niya maiwasang mapaisip na ang lugar na ito ay mas higit pa sa inaasahan niya. Lumapit siya sa reception area upang magtanong kung saan siya dapat magpatala. Maayos siyang sinalubong ng kawani at hiningi ang kanyang enrollment card. Nang mabasa ng staff ang pangalan ni Chen, agad itong ngumiti ng may paggalang at sinabing matagal na nilang hinihintay ang kanyang pagdating. Dinala siya nito sa loob ng akademya, habang patuloy namang nagtataka si Chen kung bakit ganoon ang pagtrato sa kanya gayong wala naman siyang kakilala rito. Ipinaliwanag ng kawani na may isang taong nais siyang makilala at kasalukuyang naghihintay sa kanya. Makalipas ang ilang sandali, dumating sila sa isang malawak na silid kung saan nakatayo sa gitna ang isang batong monumento na may mga kakaibang ukit. Inutusan si Chen na tumayo sa gitna at idampi ang kanyang itim na card sa bato. Habang sinusunod niya ito, hindi niya maiwasang mapaisip kung anong klaseng lugar ito. Hindi niya akalaing may ganitong lihim na bahagi ang paaralan. Pagdampi ng card, bigla niyang naramdaman ang pagkahilo at tila hinihigop ng hangin ang kanyang katawan. Sa isang kisap mata, nagbago ang tanawin, wala na siya sa parehong lugar. Laking gulat niya nang makita ang tunay na Dawnbreaker Academy, na nakatago sa isang malayong lokasyon. Ipinaliwanag ng kawani na kaya sila gumagamit ng teleportation stones ay upang mapanatiling lihim at ligtas ang akademya. Sinabihan siyang magkakaroon siya ng oras para maglibot mamaya. Ngunit sa ngayon, may isang taong naghihintay na makipagkita sa kanya.
Pagdating nila sa isang silid, bumungad sa kanya ang isang babae na tahimik na umiinom ng tsaa. Sa tabi nito ay dalawang estudyante na tila mga alalay, siya si Linan, isang mataas na opisyal sa akademya. Pagkakita kay Chen, bahagya siyang ngumiti at sinuri siya mula ulo hanggang paa, na para bang pinagmamasdan ng isang bagay na matagal nang inaasahan. Naalala ni Chen ang babae, siya ang tumulong sa kanya noon, at matagal na niyang gustong magpasalamat sa kanya. Hindi lamang niya inasahan na ang taong yun ay isa palang senior sa paaralang ito. Ang violet-haired na kasamahan ni Linan ay nagpasalamat sa kawani na naghatid kay Chen at sinabing na ipadala na niya ang bayad sa serbisyo nito. Pag-alis ng kawani, lumapit si Chen upang tanungin kung bakit siya ipinatawag, ngunit bago pa siya makalapit, humarang ang isang lalaking may maangas na tindig. Mula sa ayos at galaw nito, halatang isa itong kilalang estudyante. Tinignan nito si Chen ng may paghamak at halatang hindi sang-ayon sa presensya niya roon. Bagaman walang direktang sinabi, malinaw sa kilos ng lalaki na minamaliit niya si Chen bilang isang estudyanteng nagmula sa outer sector. Napansin ito ni Linan at malamig ang naging reaksyon, sa kanyang katahimikan pa lamang ay dama na ang autoridad. Hindi niya kailangang magsalita upang iparamdam na hindi niya kinukonsinti ang ganitong asal. Mabilis namang umatras ang lalaki, ngunit sa loob-loob niya ay hindi maitatago ang pagtataka, kung sino ba talaga si Chen at bakit tila pinuprotektahan siya ng ganitong tao. Pinaupo ni Linan si Chen sa harap niya, diretsahan nitong sinabi na hindi siya magpapaligoy-ligoy pa. Ipinaliwanag niya na ang kanyang guild ay kulang sa mga kasapi, at nais niyang kunin si Chen upang maging bahagi nito. Kapalit ng kanyang pagsali, mag-aalok siya ng 30 milyong credits. Halos hindi makapaniwala si Chen sa narinig. Alam niyang ang karaniwang halaga sa pagkuha ng isang malakas na kasapi ay bihirang lumampas sa 1 milyon. Napaisip siya kung bakit ganoon kalaki ang halaga para sa isang tulad niya na nagmula pa sa labas ng akademya. Samantala, ang lalaking kanina ay humarang sa kanya, na ngayon ay nakikilalang si Ming Cheng, ay hindi napigil ang magpakawala ng inis. Sa kanyang isipan, labis itong kalokohan. Sa halagang 30 milyon, maaari na silang kumuha ng tatlong B-rank na mandirigma o kahit isang A-rank oracle. Para sa kanya, si Chen ay walang halaga kumpara sa ganoong presyo, ngunit nang subukan niyang ipahayag ang kanyang pagtutol, hindi niya inaasahang sasalubungin siya ng malamig na titig ni Linan, isang titig na agad nagpatigil sa kanya. Hindi na siya nagsalita pa, sa halip, pinili niyang manahimik, ngunit sa kanyang isipan ay nabuo ang isang tanong, sino nga ba si Chen, at bakit handang ibaba ni Linan ang kanyang autoridad at yaman para lamang sa kanya? Tahimik lamang na pinanood ng violet-haired na babae ang kanilang pag-uusap. Batid niyang si Chen ay kakarating pa lamang sa Central Sector, kaya't malaki ang posibilidad na hindi pa ito kasapi ng alinmang guild. Dahil dito, nagpasya siyang ialok ang pinakamataas na halaga na kaya niyang ibigay, isang alok na umaasa siyang tatanggapin ni Chen bilang tanda ng kanyang sinseridad.
Sa isip ni Chen, tila isang panaginip ang lahat, ang halagang inalok sa kanya ay lampas sa anumang naisip niyang makakamit sa buong buhay niya. Ngunit sa kabila ng tukso ng malaking gantimpala, malinaw sa kanya ang katotohanan na siya'y isa pa lamang i-rank na baguhan. Hindi niya lubos maunawaan kung bakit isang taong tulad ni Linen ang magpapakita ng ganoong interes sa kanya. Bago pa siya makapag-isip ng husto, isang malakas na anunsyo ang umalingawngaw sa buong akademya. Lahat ng bagong estudyante ay ipinatawag upang magtipon sa assembly hall sa loob ng isang oras, isang senyales na dumating na ang huling mag-aaral na inaasahan ng akademya. Hinimok ni Linen si Chen na iwan muna ang kanyang mga gamit sa silid, at maaari na niya itong balikan pagkatapos ng pagtitipon. Alam niyang biglaan ang kanyang alok, kaya't mahinahon niyang sinabi na normal lamang kung magdadalawang isip muna si Chen. Pinayuhan niya itong pag-isipan ng mabuti, at ipinaalam na matapos ang orientation ng mga bagong estudyante ay magkakaroon ng senior freshman pairing session. Sa oras na yun, nais niyang piliin siya ni Chen bilang mentor, bilang kabayaran sa tulong na naibigay niya rito noon. Dagdag pa niya, na hindi rin naman ito masamang hakbang, mas mabuti nang may taong gagabay sa kanya habang inaangkop niya ang sarili sa bagong kapaligiran. Tahimik lamang na tumango si Chen at sinabing pag-iisipan niya ito. Napangiti si Linen, tila nasiyahan sa kanyang sagot. Pagkatapos nito, ipinag-utos niyang samahan si Chen patungo sa assembly hall. Sa kabilang dako, sa loob ng assembly hall, dumating ang isang lalaking estudyante na may gintong buhok na umaabot hanggang balikat. Hindi siya makapaniwalang siya ang huling dumating sa pagtitipon, ngunit sa halip na mahiya, ngumiti ito ng may kayabangan, sabay sabing sa sarili na natural lamang sa mga pangunahing tauhan ang pumasok ng espesyal. Sa isip niya, nararapat lang na mapansin siya ng lahat, matagal din niyang pinagpaguran ang pagkakapasok sa prestihiyosong paaralang ito. Narinig niya sa usapan ng iba na naroroon din ang binibining tagapagmana ng pamilyang Lin, at agad niyang nabuo sa isip na madali niyang makukuha ang loob ng babaeng iyon, isang inosenteng babae, aniya, na madaling impluwensyahan, at kung mapapalapit niya ito sa kanyang panig, tiyak na lalago ang kanilang negosyong pinaplano. Ngunit nang mapansin niya si Chen na tahimik lamang sa isang tabi, payat, mukhang pagod, at walang kaangas-angas, agad niya itong binyansagang isang walang silbing baguhan. Sa kanyang isipan, mas mabuti na ito, kung ganoon kababa ang kakumpetensya, mas madali niyang mapapansin ng mga guro at estudyante. Sa kumpiyansa, naupo siya sa tabi ni Chen, naniniwalang ang matinding agwat ng kanilang presensya ay magpapaangat lalo sa kanyang imahe. Maya-maya, dumating ang guro, isang lalaking may malamig na aura, nakasuot ng itim na long coat, at may mahinahong tinig na taglay ang autoridad. Siya si Profesor Zhang Hui, ang magiging tagapagsanay ng kanilang klase sa buong taon. Sa kanyang pambungad, agad niyang binigyang diin na huwag silang umasa ng labis, hindi raw siya naroon upang ituro sa kanila ang lahat, dahil siya ay abala at may mga tungkulin sa labas ng klase. Ang kanyang pangunahing trabaho ay mag-ayos ng mga pagsusulit at itala ang kanilang mga resulta. Maliban sa ilang sapilitang aktibidad, malaya silang gumawa ng sarili nilang schedule.
Ngunit bago matapos, nagbago ang tono ng kanyang tinig, mula sa kalmado ay naging matalim. Ipinaalala niya sa lahat na bagaman ang bawat isa sa kanila ay itinuturing na henyo sa kani-kanilang mga pinagmulan, sa Dawnbreaker Academy, wala nang saysay ang mga nakaraang tagumpay, lahat sila ay mga baguhan, at ang mundong kanilang papasukin ay higit na mapanganib at hindi maihahambing sa dati nilang alam. Tinukoy niya ang tinatawag nilang Fissure, isang lugar na katulad ng isang paghahunt. Ang mga oracle ay nagsisilbing mga mangangaso, ngunit sa loob ng Fissure, maaari rin silang maging biktima. Wala raw halaga ang mga sandata ng tao roon, ang tanging makakatulong lamang ay ang pisikal na lakas at kakayahan ng isang tunay na oracle. Sa sandaling yun, unti-unting naramdaman ni Chen ang bigat ng mundong kanyang pinasok, isang daigdig na hindi basta paaralan, kundi larangan ng mga piling nilalang kung saan ang pinakamaliit na pagkakamali ay maaaring magdala ng kamatayan. Ang mga sandatang yari sa mga materyales na nagmula sa Fissure ay tanging yun lamang ang may kakayahang manakit sa mga halimaw na naroon. Sa ganitong dahilan, ang Dawnbreaker Academy, na nagtipon ng mga pinakamahusay na oracle mula sa iba't ibang panig ng mundo, ay nagsilbing matatag na unang linya ng depensa laban sa mga Fissure creatures, mga nilalang na tinatawag nilang Fissures. Ang mga estudyanteng naroon ay hindi lamang mga mag-aaral, kundi mga mandirigmang sinasanay para sa digmaan. Ipinaliwanag ng propesor na marami silang maaaring matutunan sa aklatan, lalo na tungkol sa mga istruktura at ugat ng mga Fissure, at maaari rin silang mag-ensayo sa Combat Simulation Hall, kung saan ginagaya ang mga tunay na laban-laban sa mga halimaw mula sa Fissure. Bawat linggo, mga guro mula sa iba't ibang larangan ang magbibigay ng mga espesyal na lektura, at malaya silang bumuo ng sarili nilang schedule, walang sapilitang klase o patakaran, ang kanilang pag-unlad ay nakasalalay lamang sa kung gaano nila gustong lumakas. Ipinunto ng propesor na mas lumalalim ang kanilang kaalaman sa mga Fissure, mas tumataas ang tsansang mabuhay at magtagumpay sa hinaharap, ngunit kung hindi nila kayang umangkop o manghina ang loob nila sa gitna ng hirap, mas mabuting umalis na sila bago pa man sila lamunin ng sistemang ito. Sa kabila ng mabigat na babala, walang takot sa mga mata ng mga estudyante. Nabasa ni Propesor Hui sa kanilang mga tingin ang matinding ambisyon, isang apoy na handang isugal ang lahat para sa tagumpay. Dahil dito, ipinahayag niyang naipasa nila ang unang pagsusulit. Bilang gantimpala, binigyan niya ang bawat isa ng skill stone, isang napakamahal at bihirang bagay na nagbibigay ng kakayahang matuto ng isang kasanayan sa pakikipaglaban sa sandaling ito'y maabsorb ng katawan. Karamihan sa mga estudyante ay ngayon lamang nakakita ng ganoong klase ng bato. Ang nakalaan sa kanila ay isang General Combat Eye Skill, at nang durugin nila ito, automatikong natutunan ng kanilang katawan ang kani-kanilang bagong kakayahan. Sa kaso ni Chen, nakamit niya ang kasanayang Wise Eye, isang abilidad na nagbibigay ng automatikong sensing at recognition sa mga Fissure. Sa tulong ng kakayahang ito, maaari niyang maunawaan ang mga inskripsyong nilalaman ng mga Fissure, na malaking tulong para sa mga darating na ekspedisyon. Ngunit bago pa man madala ng tuwa ang mga estudyante, mariing pinaalalahanan sila ni Hui na huwag masyadong maging kampante. Ipinabatid niya na mas marami pang pagsusulit ang nakatakda para sa kanila.
Ang una ay ang entrance test, kung saan kailangang makaligtas at makalinis sila ng isang low-rank Fisher. Pangalawa, kailangan nilang maabot ang D-rank at maigising ang kanilang potensyal sa loob ng 6 na buwan. Pangatlo, dapat silang makalakom ng 100 academic credit sa loob ng isang taon. Dito nagsimula ang kaba sa mga estudyante, karamihan ay nasa E-rank pa lamang, at ang pag-akyat sa D-rank sa loob ng kalahating taon ay tila imposibleng hamon. Bagaman walang itinakdang pagkakasunod-sunod, mariing iminungkahi ni Hui na maigising muna nila ang kanilang potensyal bago sumubok pumasok sa Fisher. Para sa blondeng lalaki, hindi ito malaking problema, nasa E5 na siya, at kampanteng walang mas mataas sa kanya sa klase, subalit hindi niya alam na si Chen, na nasa E6, ay hindi na makagamit ng mga karaniwang supplement para mag-level up. Kung nais niyang lumakas, kailangan niyang pumasok mismo sa Fisher at harapin ang panganib roon. Pinakalma ni Hui ang lahat, at ipinaliwanag na bagamat mahirap ang pag-akyat sa D-rank, may kaginhawaan naman. Ang mga supplement na ibinibigay ng paaralan ay ibinebenta sa presyong mas mababa kaysa sa merkado, kaya't hindi na nila kailangang mag-alala tungkol sa kakulangan sa mga yaman. Tungkol naman sa academic credits, tiniyak niyang tutulungan sila ng kanilang mga mentor. Pagkatapos niyang sabihin yon, tinawag niya ang mga ito upang ipakilala. Pumasok sa silid ang ilang nakakatandang estudyante, ngunit ang higit na pumukaw ng atensyon ng lahat ay ang isang babaeng may mahabang pilak na buhok. Halos bamuka ang bibig ng buong klase sa pagkagulat, maging si Chen ay napatitig. Ipinakilala sila ni Profesor Hui bilang mga senior mentors ng Dawnbreaker Academy, mga halimaw sa galing, na magsisilbing gabay ng bagong henerasyon ng mga Oracle. Sa panahon ng kanilang freshman assessment, ipinaliwanag ng tagapagsanay na bawat baguhan ay may karapatang pumili ng isang nakatandang estudyante bilang kanilang mentor. Ang mga mentor na ito ang magiging responsable sa pag-aayos ng kani-kanilang entrance test at sa paggabay sa mga bagong dating. Habang nagpapatuloy ang pagpili, agad na napunta ang pansin ng lahat kay Ann, ang kilalang tagapagmana ng Shenhua Guild, isa sa apat na pinakadakilang guild sa buong kontinente. Maraming estudyante ang hindi pa nakakikilala sa kanya. Ngunit nang mabanggit ng isa sa mga nasa harap ni Chen kung sino siya, agad na nagkaroon ng kasabikan sa mga nakapaligid. Lahat ay nais makuha ang kanyang pabor, umaasang makapasok sa makapangyarihang samahang pinamumunuan ng pamilya Lin. Narinig ni Chen ang mga bulungan sa paligid, isa sa mga bagong estudyante ang tumindig ng may tapang at lumapit kay Ann, nagpahayag na gusto niyang siya ang maging mentor nito. Sa unang tingin pa lamang, napansin ni Ann ang tindig at enerhiya ng binata, isang strength-type oracle, maayos ngunit mahigpit ang kanyang tinig nang sabihin niyang hindi siya angkop na guro para rito, sapagkat puro mahika ang kanyang espesyalisasyon at wala siyang masyadong maituturo tungkol sa lakas ng katawan. Hindi nagpatinag ang isa pang estudyante, ipinaliwanag niyang bagaman nakatuon siya sa puwersa, balak niyang mag-dual specialization, pagsasanib ng lakas at mahika, at umaasang matutulungan siya ni Ann sa aspetong yun, ngunit matipid lamang nang ngumiti si Ann, at sinabing isang dalisay na mage lamang siya, walang kaalaman sa mga pamamaraan ng mga mandirigma.
Isa-isa namang nagpahayag ng kagustuhan ang iba pang mga estudyanteng mage, ngunit nang makita nila kung gaano kataas ang pamantayan ni Ann, marami sa kanila ang umatras at pumili na lamang ng ibang senior. Sa puntong yon, tila nawala na ng pasensya ang tagapagsanay, ipinaalala niya kay Ann na obligado siyang kumuha ng kahit isang freshman, kung hindi siya pipili, ang natitirang estudyante sa huli ay automatikong maipapareha sa kanya. Tahimik na tumango si Ann at nagsabi ng oo, ngunit may tingin siyang ibinato sa isang direksyon. Nakaramdam ng kakaibang presensya si Chen, parang siya ang tinitigan, ngunit hindi siya nakasagot o kumilos. Samantala, ang blondeng lalaki sa tabi niya ay nagngingiti ng palihim. Sa isip nito, maganda ang kinalabasan, dahil nawala na ang mga mahihinang kalaban, at siya, bilang may hitsura at talento, ay kumpiyansang makukuha ang atensyon ni Ann, at kung sakali mang hindi, sigurado siyang siya ang itatalaga bilang huling mag-aaral nito, sapagkat siya ang natitira. Ngunit nabago ang lahat nang tumayo si Chen, tahimik ngunit matatag ang kanyang tinig habang itinawag niya ang pangalan ni Ann. Hindi kagaya ng iba, hindi siya humingi ng tulong upang matuto ng mahika. Sa halip, sinabi niyang hindi niya hinahangad ang karunungan, ang nais lamang niya ay tumindig sa tabi ni Ann. Sandaling tumigil ang oras, namula ng bahagya si Ann, at nagtinginan ang mga estudyanteng nakapaligid. Marami ang nanglay sa kanya sa isip, iniisip na wala siyang karapatang lumapit sa tulad ni Ann, ngunit sa kanilang pagkagulat, ngumiti ito ng buong liwanag at tinanggap si Chen bilang kanyang mag-aaral. Sa harap ng lahat, ipinahayag ni Ann na siya ang napili niya. Napatulala ang blondeng lalaki, hindi niya matanggap ang nakita, isang E-rank na baguhan, pinili ng anak ng isang dakilang pamilya. Mula noon, nagsimulang pagdudahan ng mga estudyante ang mga pamantayan ni Ann, ano nga ba ang nakita niya sa binatang yon? Pagkatapos ng pagpupulong, sumunod si Chen kay Ann patungo sa Mission Hall. Habang naglalakad, hindi niya naiwasang itanong sa sarili at kalaunan ay sa kanya, kung bakit bilang tagapagmana ng isang dakilang guild na may sandamakmak na malalakas na oracles, kinailangan pa nitong mag-alok ng napakataas na halaga upang kunin siya, isang baguhang walang kakayahan. Tahimik si Ann sandali bago aminin na hindi lamang para sa Shenhua Guild ang dahilan ng kanyang paglapit, may sarili rin siyang layunin, ngunit pinili niyang huwag muna itong ibunyag. Sa ngayon, ang pinakamahalaga ay mapasa ni Chen ang entrance test, at sa tamang oras, sa kanya ipapaliwanag ang lahat. Inamin ni Ann na hindi lamang para sa kapakanan ng kanilang guild ang dahilan ng pagre-recruit niya kay Chen, kundi mayroon din siyang sariling dahilan, mga dahilan na balak pa lamang niyang ipaliwanag pagkatapos ng pagsusulit. Sa ngayon, ang tanging dapat unahin ni Chen ay kung paano niya mapapasa ang entrance test na siya mismo ang nag-ayos. Ipinakilala niya sa kanya ang mga magiging kasamahan sa pagsubok. Ang unang nagsalita ay si Suhan, isang C-rank level 5 na may potensyal na Shadow Veil. Siya ang magiging tagamasid ng grupo, hindi siya sasali sa labanan maliban na lamang kung may panganib na mamatay ang isa sa kanila. Bago sila magsimula, pinaalalahanan niya ang lahat na kapag napilitan siyang makialam upang iligtas sila, automatikong babagsak ang buong koponan.
Sumunod ay si Louie, isang D-rank level 1 na may potensyal na recovery, ang kakayahang pagalingin ang mga kasamahan. Isa pa sa mga miyembro ay si Zhaolin, D-rank level 1 din, na may potensyal na wind-fused, na magiging taga-suporta mula sa malayo. Ang huling ipinakilala ay si Li Rui, isang D-rank level 3, na may potensyal na armament enhancement at siya ring itinalagang leader ng pangkat. Kaagad na ipinakita ni Rui ang kanyang autoridad at binalaan ang lahat na kung nais nilang makapasa, dapat silang sumunod sa bawat utos niya. Napansin niya si Chen na walang dalang kahit anong sandata o kagamitan, kaya't nagtanong siya kung may kakaibang potensyal bang naigising ito. Maayos na nagpakilala si Chen at sinabing siya ay E-rank pa lamang, kaya wala pa siyang naigigising na potensyal. Nagulat ang lahat sa narinig, hindi makapaniwala si Rui na may magtatangkang sumabak sa pagsusulit ng walang kakayahan o kahit pagsasanay. Nairita siya at nagsimulang magreklamo na tila sinadya ng akademya na pagsamahin sila upang pabigatin ang kanilang grupo, ngunit agad siyang pinayuhan ni Lin na walang silbi ang magreklamo, dahil nakatakda na ang mga pangkat. Sumang-ayon si Wei, at sinabing aabutin pa ng matagal kung mag-a-apply muli sila. Wala nang nagawa si Rui kundi tanggapin ang sitwasyon. Basta't hindi lang siya maistorbo ni Chen, ayos na raw. Binalaan pa niya ang grupo na bantayang mabuti si Chen, at sinabihan itong manatiling malapit sa kanya pagpasok nila sa Fissure. Tumango si Chen at sinabing may karanasan na siya sa labanan, ngunit napabuntong hininga lamang ang isa sa mga kasamahan at sinabing kahit gaano pa siya karunong, kung wala siyang sandata o potensyal, hindi niya kayang saktan ang mga nilalang sa loob ng Fissure. Para sa kanila, mayabang at mapusok lamang si Chen. Pagkatapos ay nagtungo si Rui sa mga tagapangasiwa at ipinaalam na handa na ang kanilang koponan para sa pagsusuri. Agad itong inaprubahan at inutusan silang pumunta sa Room 1. Doon ay tumanggap siya ng World Tree Fragment, isang pambihirang bagay na ginagamit upang buksan ang Fissure Passage. Nang buksan ito, unti-unting nagbaluktot ang hangin hanggang sa bumuo ng isang madilim na siwang. Walang alinlangan, pumasok ang buong grupo. Pagpasok nila, agad na naramdaman ni Chen ang matinding presensya ng stare energy sa paligid, mas siksik at mas puro kaysa sa alinmang enerhiya na kanyang naranasan noon. Sa kanyang isipan, umaasa siyang makikita rito ang mahalagang bagay na makatutulong upang siya ay makapag-level up. Dinala sila ng Fissure sa isang malungkot at madilim na kuweba na kilala bilang Shadow Grotto. Halos paglapag pa lang nila ay may mga matang kumikislap na sa dilim, mga dank shadow demon wolves na nakatunog agad ng kanilang presensya. Mabilis na nag-ayusan ang grupo sa kanilang karaniwang porma. Mula sa di kalayuan, binigyan sila ni Suhan ng huling paalala ng swerte bago siya tuluyang naglaho gamit ang kanyang stealth mode. Nagbabala si Rui tungkol sa mga paparating na halimaw, mabilis at maramihan ang paglapit ng mga ito, dala ng matalim nilang pang-amoy. Si Lin ay agad nagbitaw ng combat arrow, tinatarget ang mga asong sinasalubong ni Rui gamit ang kanyang kalasag. Pagkatapos ay ginamit ni Rui ang kanyang frenzied slash, sabay sugod sa harapan.
Ngunit dahil sa sobrang kumpiyansa, lumampas siya sa dapat na linya. Sa isang iglap, may isang demon wolf na nakalusot sa kanilang depensa at umatake sa likuran. Tinamaan nito si Lin, iniwan siyang may sugat sa braso. Agad tumakbo si Louie upang pagalingin siya. Ngunit bago pa man maibigay ang lunas, isang malaki at gutom na lobo ang sumulpot mula sa likod, nakabuka ang mga pangil, handang manila.